Hello mga person! Nasubukan nyo na ba kumain ng ipil-ipil o nakapagluto na ba kayo nito sa inyong mga lugar? Mag-comment daw kayo mga person kung kinakain ba to sa inyong mga lugar o kinakain ito sa Pilipinas. Kung ako kasi yung tatanungin, ang pumapasok sa isip ko kagad is laruan lang to, kumbaga sama siya sa bahay-bahayan, tinda-tindahan, yung mga batang nineties tapos ang pera eh balat ng candy. Kayo ba, ginagawa niyo din ba yon? Sa bansang Thailand at Indonesia, kinakain daw nila to. Tapos sa, is, nakita ko sa isang vlog na kinakain nila to ng buo, yung mga Thailand, parang salad ganun. Pero yung bagong bunga, hindi pa siya matigas. Pero itong sa kaibigan ko Indonesia, ang lulutuin niya ngayon is yung buto. Igigisa niya yata sa kamatis, sibuyas, ganun, tapos may tuna. Basta mamaya papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, bago nga siya pumunta sa amin, namitas muna siya sa kalsada ng ipil-ipil. Tapos hinimay-himay niya yon, tinanggal niya yung buto. Ayan, nag-isa na siya ng bawang, sibuyas, kamatis. And then naglagay lang din siya ng bell pepper, then half chili. Ginisa niya lang yan, then after nung gisa, nilagay niya na yung buto ng ipil-ipil. Tapos naglagay na rin siya dyan ng salt, black pepper. And then, after nung magisa niya, naglagay na rin siya ng tuna. Kaya tuna kasi wala ngang dilis. Mas masarap daw yan kung dilis. Eh, walang dilis, kaya tuna na lang. And after that, nung maihalo niya ng konti, naglagay siya ng konting coconut powder. Kaya daw nilagyan niya ng coconut powder is para daw mag-balance yung lasa ng medyo manamis-namis. So ayan, nakapagluto na nga siya ng ginisang buto ng ipil-ipil. So ayan, tikman na natin kung anong lasa. And by the way, nagluto rin pala ako dyan ng alimasag, ginataan ko sa kalabasa. Siyempre, titikman ko lang yung niluto ng kaibigan ko pero hindi ko siya uulamin. Kaya nga ako nagluto ng alimasag eh. Baka mamaya tumirik yung mata ko, hindi na dumilat. Charis!
You taste this one.
Ano yun?
Taste.
What taste?
This taste. First time this you taste.
Hindi ako mamatay? No bagiya?
No.
Ano siya?
Mm. No, nine. Mm.
Parang sitaw. Like this one? Kacang? Kacang sa?
Yeah. This no is a my country only thing.
O, try nyo na rin kumain ng ipil-ipil. Eh, buto ng ipil-ipil pala. Masarap.
What if you
Sarap. Ha?
What if you?
Ipil-ipil? This one. Kain tayo. And pag dumating na yung taggutom sa Pilipinas, pwede na natin ulamin yung ipil-ipil. Charot! Yun lang for today's video. Thank you for watching. Bye!